Ni Derick Cabrido. Napakaganda po ng experience namin. First lock-in experience ko, wala pang pandemic. Nag-lock-in kami sa isang bundok sa Iloilo. Tapos, parang hindi ko alam kung anong mood ni Miss Nora noon, pero pinagluto niya kaming lahat ng Bicol Express. Best Bicol Express ever.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ang pinakaayaw ko pong okasyon ganito, magsalita tungkol sa patay kung kailan patay na siya. Kung maaari lamang sanang maiwasan ang mga ganito, eh dapat maiwasan at hindi gawin. Pero kinakailangan pong gawin. Saan ko ba una nakilala si Guy? Hindi po bilang direktor, pareho kami.
Is to be able to work with her because I never got to, except when she would guest on my show, I would guest on her show when I was younger.
That's right.
The last time I interviewed her was on TV5. Pinagbigyan niya ako sa show ko. And I would always, always tell her, pag nakikita ko siya, ko talaga, yung mata mo, parang nangungusap. It was always, I think it's everyone's dream na makasama yung the greats, and she's certainly one of those. So, it's the end of
Right.
How do you say that? Dahil pamilya ko si Ate Guy. Maliban sa pagiging isang masugid na tagahanga, she became family sa buong buhay niya. Sorry, I'm very emotional. Yes.
Dito po, pwede niyo po ikwento sa amin kung paano po kayo
Love you!
Talaga niya. I worked with her a couple of times. Napaka-humble na tao, napaka-generous na ano. And nagkakasama kami once in a while because of Ricky Lee kasi. So nakilala ko rin siya somehow as the person that she really is. Pero yun nga, sa super, ano, well, I'm grateful that she spent this whole lifetime in a world where, and
And the whole Philippines respects her as one of our greatest actress. And I love her. She's really my friend. So may she rest in peace. She's in the kingdom. So.
Kasama kami. Tapos nung binata na rin naman ako, nagkasama kami. Basta gusto ko lang maalala na Mabuting kaibigan si Guy. Lagi kong binibiro na ang siguro man ang kung sasabihin ko na trait niya, kaibigan na selosa. <laughs> Selosa, selosa lang siya, but gusto ko maalala na nagkaroon ako ng kaibigan at nakasama ko ang isang, if not the greatest, one of the greatest actresses in Philippine cinema. And iba yung pinagdaanan ni Guy.
Siyempre, malungkot, honestly. Kasi si Ate Guy, hindi lang naman namin siya nakatrabaho bilang artista. Talagang bilang nanay. Dahil nung nakasama namin siya, nakatrabaho namin siya sa Padre de Pamilya. Mula nun kasi yung relationship nagdire-diretso eh. Naging magkaibigan kami, constant yung communication, nagbabalitaan kami pag nakikita kami sa mga awards night. Kaya kahapon nung nalaman namin